Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, labanan ng mga reyna. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Ito nga kahapon na may announcement na ang Miss Universe Philippines na tinatawag nila na The Return. Are you ready? O, di ba? So doon pa lang sa pa ano ng Miss Universe eh, talagang pasabog na. Kumbaga parang The Return. Kumbaga magbabalik na. <laughs> O, di ba? So, nakaka-excite. Doon sa part na nabasa ko yon, talagang masasabi ko, oh my God, mukhang mas palaban ngayon ang Miss Universe Philippines. At talaga naman, yung sabi nilang The Return, parang aabangan mo talaga kasi syempre, iba yung naging stand natin doon sa Miss Universe itong 2020. Medyo mahihirapan lang talaga ang mga kandidata kasi ang taas ng standard ngayon ng Miss Universe Philippines. In fairness ha, after makatop 10 dito ni Michelle Dee sa Miss Universe, yung pinakitang performance ni Miss Philippines dito sa Miss Universe, talagang medyo mahihirapan ang mga kandidata ngayon kasi syempre hahanapin ng Miss Universe Philippines Organization yung kasing level at kasing caliber syempre ni Michelle Dee or more pa doon, di ba? So sa mga sasali ngayon, talagang yan talaga yung aabangan mo kung ano ang pasabog. Syempre challenge to sa lahat. At kahapon, syempre tinalakay natin yung mga kandidata na mula sa Binibining Pilipinas pupunta dito sa Miss Universe Philippines. Yung mga dating reyna ng Binibining Pilipinas na lumaban na sa international pageant. So, lalo na si Ahtisa Manalo, di ba? Talaga namang masasabi ko, isa din niya sa kaabang-abang na kandidata. At saka syempre, ito nga si Chris Stephanie. Nako, talaga naman, talaga naman, yung isa sa mga inaabangan ng lahat. Kumbaga, Parang matinding bardagulan talaga kung sa kanilang dalawa pa lang masasabi ko, oh my God, ang tinding bardagulan to ng Miss Universe. And then, of course, naghihintay din ang lahat kung sasali nga ba itong si Samantha Bernardo. Yes, si Samantha Bernardo na galing naman sa Binibining Pilipinas, first runner-up ng ilang beses na. And then, lumaban din sa Miss Grand International na naging first runner-up, di ba? Kung iisipin mo, Diyos ko, grabe, panalo pag nagkataon. So, syempre, ibang caliber din to si Samantha Bernardo at talaga namang masasabi ko, oh my God, ano kaya ang pasabog nito? So, sobrang exciting to pag nagkataon kasi syempre, mga kalibre, di ba? Kumbaga parang labanan ng mga ano, ng mga dekalibreng kandidata na nakita na natin yung performance. So, yun doon sa iba sinasabi nila, better ba to? Hindi ba dapat sa dumiscover tayo ng bago? Siyempre may mga baguhan din na darating mula sa iba't ibang probinsya or regional ng ating bansa. Pero syempre ang nakakaloka doon, baka mamaya itong mga veteranang to ay matalo sila ng isang baguhan. Oh my God. So pag natalo sila ng isang baguhan, ibig sabihin yung baguhan na yon ay isa talagang matinik na kandidata, di ba? Kasi syempre, itong mga to may mga pageant experience na sila, may mga international experience na sila. Pagkatapos biglang matatalo sila ng isang baguhan. Oh my God, nakakaloka yan. So, yon. So, syempre, may dalawang kandidata pa na talaga namang masasabi ko mga naging reyna na sa international pageant. So, isa dito sa mga sinasabi nila na si Maureen Montagne ay possible din na sumali ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Yes, Maureen Montagne, iba din ang experience nito. Hindi to basta-basta. So, si Maureen Montagne, ang unang sinalihan niyang pageant ay Miss USA, di ba? So, sumali siya sa regional ng Miss USA and then, ayun, nailaban siya officially candidate sa Miss USA. Siyempre, yung Miss USA na naging kandidata ka, ibang experience yon. Sobrang panalo yon. And then, pumunta siya sa Pilipinas para lumaban sa Miss World Philippines. Yes! At naging Miss, ano siya eh, naging Miss Eco International. So, ang maganda pa dito, bukod doon sa naging Miss Eco International, first runner-up siya sa Miss Eco International talaga, ay kamuntikan pa siyang i-appoint, di ba, na maging reyna. So, ako parang feeling ko si Maureen Montagne, sa totoo lang, Miss Eco International Queen talaga yan eh. Kaya lang kasi nagkataon na ang Miss Eco ayaw nila ng back-to-back queen. Eh, kakapanalo lang din natin sa Miss Eco. So, parang medyo sabi ko ay Hindi talaga siya ipapanalo. Tapos na-dethrone yung winner, ayun, siya yung ipinapalit. Kaya lang at the same time naman, syempre, sumali na siya sa Binibining Pilipinas. O, di ba? And then, sa Binibining Pilipinas, naibigay sa kanya ang Binibining Pilipinas Globe at siya ang naging pangalawa nating Miss Globe mula sa ano, 'di ba, sa ating bansa. So, Binibining Pilipinas Globe na naging Miss Globe noong 2021. So ngayon, ito nga, syempre, marami nagsasabi na magre-return nga daw to sa pageant at sasali nga daw sa Miss Universe Philippines. At kung totoo man to, I think ha, experience nito ni Maureen Montagne ay matindi to, iba to, grabe. Sobrang panalo. Una, si Maureen Montagne maganda. Pangalawa, nakita natin yung caliber na ginawa niya sa Miss ano, sa tawag dito sa Miss Globe, iba din eh. Talagang pinagandaan niya din ng bonggang-bongga. Pero syempre, mas gusto ko kung sasali siya dito sa Miss Universe Philippines, dapat makita natin yung kanyang transformation din. Kasi alam nyo sa totoo lang, kung ang ipapakita niya ay katulad ng nakita natin sa Binibining Pilipinas o kaya dito sa Miss Globe, parang I think maraming kandidata na kaya siyang kabugin. Pero syempre may pageant experience na siya at alam niya kung ano ang meron sa Miss Universe. At kakapanood lang niya ng Miss Universe. Kumbaga parang may vision na siya na ano ba ang dapat gawin, ano ba ang transformation. Kung magaling ang team ni Maureen Montagne, I think malaking ano to, maganda to na ipakita nila kung ano yung dapat nilang gawin talaga para manalo sila ng Miss Universe Philippines at hindi biro yan yung gagawin nilang hakbang kasi syempre, 'di ba, marami nga matutunog na kandidata na sasali ngayon. So ngayon dapat talaga malaking transformation ang gawin niya. So hindi ko lang alam kung susugal dito si Maureen Montagne sa itataya niya yung titulo niyang Miss Globe para sa Miss Universe Philippines and then magkakaalaman kung ano talaga yung gagawin niyang pagbabago sa kanyang laban kung sakasakaling lalaban siya. Eh, sinabi naman niya sa interview niya eh, na open siya na yes, possible na sumali siya sa Miss Universe Philippines. Pero syempre, kailangan mapag-aralan daw niya talaga ng maigi kung ano yung dapat niyang gawin at ano yung dapat niyang ipakita sa entablado na Miss Universe Philippines. And I think matalino kasi si Maureen Montagne eh. So parang feeling ko aware siya kung ano yung dapat niyang ipakita. So nakita naman niya yung laban ni Michelle Dee, di ba? So mahirap pantayan yon yung level na yon. Pero kung magaling ang kandidata, kayang-kaya. But ako tingin ko, I think mas looking forward ako sa another candidates pa na parang sino pa ba ang makakalaban nila dito. So, syempre, isa to sa mga matinik, si Maureen Montagne. Pero syempre, Malay mo, may kandidata na, alam mo yun, nakakabog sa beauty nila, kakabog sa performance nila. So, tingnan natin. But for now, I'm so excited kung lalaban ito si Maureen Montagne dito sa Miss Universe Philippines, The Return. O, di ba? And then, of course, isa ring magbabalik talaga <laughs> na kandidata naman na mula din naman sa Miss World Philippines na naging Miss Eco International din. At ito talaga masasabi ko, oh my God, exciting to kasi labanan to talaga ng Miss Eco <laughs> Beauty. Kumbaga parehas sila ng experience ni Maureen Montagne. Ito ay wala nang iba kundi si Kathleen Payton. Yes! Kathleen Payton. Ang akin, kung ikukumpara ko si Kathleen Payton kay Maureen Montagne, it's the same experience. Kumbaga, lumaban sa Miss World Philippines, naging Miss Eco International, di ba? So, doon sa Miss Eco, naging reyna nga lang ito talaga si Kathleen Payton. But kung i-base mo, almost the same lang eh. Kasi di ba, in-appoint nga rin itong si Maureen Montagne na maging Miss Eco. Kung profile, parang yung profile ni Maureen Montagne mas bongga. Kasi marami na siyang nasalihan. Kumbaga yung experience niya mas malalim, mas parang alam niya kung ano ang gagawin. Ito kasi si Kathleen Payton naman, medyo younger pa. So, kumbaga parang sa first experience niya na nanalo kagad siya, eh, siguro, ang makikita natin sa kanya yung transformation, yung maturity as a woman. So, yun yung aabangan natin kay Kathleen Payton. Alam niyo, sa totoo lang, kung ganda ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan kasi she fresh talaga at yung beauty talaga, yung beauty na pwedeng i-level kay Olivia Culpo, kay Demi Peter, kasi medyo maliit din lang to itong si Kathleen Payton. Pero yung alam mo yung caliber niya, siguro kung pag-aaralan niya yung mga galawan ni Demi Peter saka ni Olivia Culpo, kayang-kaya niya. Matalino, magaling magsalita. Plus, nandoon talaga yung ganda. So, kailangan lang niya talagang paghandaan, syempre, yung performance na ipapakita niya. Kasi at the end of the story, kailangan pa rin ng performance. Alam mo, sa totoo lang, masarap hawakan tong kandidata si Kathleen Payton kasi marami kang pwedeng gawin sa kanyang pagbabago para sa laban niya sa isang pageant. So, ma-amaze ka kasi sobrang ganda. Ayun talaga yung number one na talagang bala niya sa competition, yung pagiging fresh at beautiful face niya. Kasi ang pagiging mestiza niya talagang maganda talaga eh. Hindi siya yung basta-basta lang na mestiza, yung may class talaga at nandoon din, mararamdaman mo sa kanya yung empowered talaga kasi naging queen siya eh. So, alam mo na may sasagad pa yung kanyang magiging performance kung saan man siya sasali.
So ako, I'm so excited kasi syempre gusto ko din makita yung transformation niya. Siguro I think kailangan niya lang magbago ng styling. Oo, yun. Yung styling niya na medyo gawin niyang fierce. Actually, fierce naman siya eh. Sa mga photos na nakikita natin, gaganda ng mga photos nito, panalo. But syempre yung personality, kailangan talaga ma-develop niya yun as a strong woman, empowered woman. And then, nandoon din siguro, sana hugutin niya din nila yung ano nila, yung advocacy nila na to make a transformational leader kasi napaka-importante din yun. Lalo na naging queen siya dito sa Miss Eco International. So, dapat alam niya kung ano ang mas tibay na advocacy na dapat niyang gamitin dito sa Miss Universe. Kung may nasimulan na siya noon, bago siya lumaban sa Miss Eco and then napili siya bilang reyna. So, dapat i-continuous niya yon, dalhin niya yun sa Miss Universe, di ba? Kasi connected naman kung tutuusin eh. Naalala ko nga si Miss Canada nga, di ba? Parang Miss Earth lang yung labanan, <laughs> di ba? Tapos nakapasok sa semifinal sa Miss Universe. So, kung gagamitin niya rin yung about environment, about eco program, so I think malaki yung maitutulong nito para sa kanyang laban sa Miss Universe. And then bilang title holder ng Miss Eco, ano ba ang nagawa niya habang reigning queen siya? And then i-continuous niya lang yon to become a next Miss Universe. Kasi pwede niya naman sabihin doon na gusto ko pang ma-expand lalo yung community namin na nasasakupan para sa magkaroon ng awareness about ecosystem, di ba? So, yun. Ganun lang yung mga eksena. But, depende yan kay Kathleen Paton kung ano yung ipapakita niya dito. Siyempre, ang purpose niya is to save the earth, <laughs> di ba? So, dapat ayun yung ipadala niya na advocacy sa Miss Universe para at least makita pa rin yung pagiging legit at hindi lang ginawa ngayon lang malaban siya sa Miss Universe Philippines. Kumbaga, kung papansinin mo, ilang years na ba siya bago naging reyna sa Miss Eco? Tapos ilang years niya bang ginagawa yung advocacy na yon? So, matatawag mo na transformational leader pa din. So, isa siya sa mga titignan kong kandidata na talagang pwede mong sabihin na may bala sa competition. At kung dadalhin mo siya sa Miss Universe, exciting to kasi syempre, masasabi mo na transformational leader, masasabi mo na may ibubuga ang beauty. And then, of course, kailangan lang niya talaga i-develop syempre yung more na yung execution niya, the way kung paano siya rumarampa sa entablado, yung syempre yung styling niya, dapat yung bawat anggulo talagang nakikitaan na sobrang ganda, yung walang nakikitang butas, yung mga ganon. So, yun yung mga inaabangan ko na I-develop niya pa dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines kung sakasakaling sasali siya, di ba? Yun yung mga inaabangan ko na ano bang pagbabago na gagawin niya o sasali lang siya katulad din ng kung ano yung nakita natin dito sa Miss World Philippines. Naalala ko nga yung lumabas siya ng Miss World Philippines, medyo hindi maganda yung ano niya, <laughs> di ba, yung aura niya. So dapat ayun i-develop niya rin yun kasi in camera medyo minsan iba yung nagiging dating. So dapat ayun talaga ma-perfect niya na para masungkit niya yung corona ng Miss Universe. Actually, madali para sa kanya kasi marami siyang i-offer kung i-develop niya lahat at talagang pag-aaralan niya ng todo-todo yung mga parting to, di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Syempre dito sa mga pinag-uusapan natin about sa laban nga ni Kathleen Paton at saka syempre ni Maureen Montagne. Kung sakasakaling sasali sila sa Miss Universe Philippines, gusto nyo ba isa sa kanila ang manalo? At ano naman ang inaasahan ninyo na gagawin nilang pagbabago para sa laban nila sa Miss Universe Philippines for 2024? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang video natin today, syempre para mag more update pa. And then of course, don't forget to click notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So yun guys, maraming maraming salamat po. And then, of course, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.